Sa ibayong dagat, Russia muling tiniyak ang pakikiisa at suporta sa North Korea at Mexico. Puspusan na ang paghahanda sa paghagupit ng Hurricane Norma. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Puspusan na ang paghahanda ng Mexico sa pagpasok ng Hurricane Norma. Ayon sa U S National Hurricane Center, nasa Category four o may lakas ng hanging aabot sa one hundred thirty miles per hour ang naturang bagyo. Inaasahang magla-landfall ito sa Baja California, kung saan kasama sa posibleng tamaan ang mga sikat na beach resort sa Los Cabos. Tiniyak naman ng pamahalaan ng Mexico ang maagang paghahanda para sa maapektuhang lugar. Magugunitang hinagupit din ng Hurricane Hilary ang Mexico noong Agosto, kung saan isa ang nasawi. Nagkita na sina Russian Foreign Minister Sergei Lavrov at North Korean leader Kim Jong Un. Bagamat tumanggi ang Russian Foreign Ministry na magbigay ng iba pang detalye, umabot lang ng higit isang oras ang pag-uusap ng dalawang opisyal. Sa kanyang pagbisita sa bansa, pinasalamatan ng Russian official ang Pyongyang sa pagsuporta nito sa military actions ng Russia kontra Ukraine. Tiniyak din nito ang buong suporta at solidarity ng Russia kay Kim. Dumagsa sa South Korea ang mahigit apat na raang negosyante, sundalo at opisyal ng gobyerno mula sa limampu't apat na bansa para lumahok sa Seoul International Aerospace and Defense Exhibition o A D E X. Ito na ang pinakamalaking defense exhibition na isinagawa sa South Korea na layong pataasin ang bentahan ng mga kagamitang panggiyera. Pangsyam ang South Korea sa mga bansa sa mundo na nag-e-export ng mga kagamitang panggiyera, pero nais pa itong pataasin ni South Korean President Yoon Suk Yeol. Joy Salamatin para sa Bayan.